Good day guys, and welcome back ulit sa ating channel. For today's video, Suzuki Smash one fifteen ay nagkaroon ng problema sa kanyang electrical system. Sabi ni owner guys, ito daw ay namatay-matay, no? At nang napansin niya is medyo mahina ang charging ng kanyang neutral light at hindi ito tumataas. At ang kanyang battery guys ay wala nang kalaman-laman. At nagpaplano siyang bumili ng battery, kaya lang baka sa masayang guys, kailangan mo na ipa-check niya ang kanyang electrical system kung ito ba ay may problema o wala. So yun guys, kita nyo man napakahina na ng kanyang neutral. At possible, sabi ni Bossing, hindi na daw niya magpalit ng battery. Pero kailangan mo na niyang ipa-check sa atin ang kanyang motor kung palit ng battery o hindi. So yun guys, no, hindi talaga tumataas ang ilaw ng kanyang neutral light kahit naka-regulation na ang kanyang motor. So ngayon guys, para, para malaman natin kung may problema ang kanyang charging, kapag i-disconnect natin ang kanyang fuse ay namamatay ang kanyang makina. So dito natin malaman guys na nag-function ba ang kanyang charging o wala. So patanggal muna natin kay Bossing ang kanyang fuse.
Okay.
O, pagbubunot muna natin. So yun guys, umandar pa rin ang kanyang motor kahit nakabunot ang kanyang fuse. Ibig sabihin nagpa-function ang kanyang charging. Kaya lang ang kanyang ilaw na neutral ay napakahina guys. Oh. Nag-steady lang siya. Yun oh. At ang kanyang battery ay hindi nag-charge. Nasasayangan si Bossing, baka daw is kapag bumili siya ng battery is masisira lang din naman. Kasi, kasi ang kanyang charging ay hindi nag-work out. Tulad niyan guys, oh. Yung huling battery niya na ginamit niya sa kanyang motor, yung motor na yan guys is mahal at original. Yan po ay Quantum. So ang gawin natin is tanggalin natin ang cover na yan para masilip natin ang sitwasyon ng kanyang regulator. So ito na nga guys, nakita na natin ang kanyang regulator at ito ay full wave, no? Tulad ng sinabi ni Bossing, no? Hindi pa natin siya binaklas. Upon checking guys, nakita ko sa kanyang regulator, ang ikinabit ng, ng, ng huling mekaniko ay Rossi. So bakit ko ba nasabi na Rossi guys? Kasi unang baklas ko pa lang is nakita ko na meron siyang kulay white red na wire sa kanyang harness. So ito guys, ito yung napansin ko sa kanyang regulator. Kapag mayroon kayong makitang kulay white red na wire na stripe sa kanyang uh, regulator guys, nangangahulugan yan, yan po ay Rossi. At may apat siya na wire lang, except sa merong white red na wire. Yan o.
Supposed to be kapag uh, full wave talaga ang ating regulator guys, dapat kulay itim po ang panglima ng ating wire. Pero sa regulator ni Bossing guys is meron siyang white red na wire at walang black. So yan po ang panglima ng kanyang wire. So kailangan natin magpalit ng five wires na wire guys kung sakali mang may problema talaga ang regulator na huling kinabit ng naunang mekaniko. Medyo natigasan tayo sa pagtanggal ng kanyang bolt. Kaya gagamit tayo ng impact bit para makapumersa tayo sa pagtanggal ng kanyang regulator. O yun, tanggal na siya guys. So check na natin ang wire ng kanyang regulator. Loads Pops Idol, ano ba yung white red na wire sa regulator ng Rusi? Yan po ay nagsusupply sa ilaw ng Rusi guys, no? Yan po ay nakarekta sa kanyang regulator. Ang ilaw ng Rusi ay hindi op- battery operated. Yung regulator lang niya ang battery operated at ang kanyang charging. Yung white red na wire na yan is easy drive yan guys.
Okay.
Yan po ay rekta sa kanyang regulator. Kung hindi pa andarin natin ang kanyang motor ay hindi mag-iilaw ang kanyang headlight. Yan po ay design ng regulator ng mga Rusi. Although, ang regulator nila ay full wave type. Ka full wave type po ang regulator ng Rusi. Tama ang narinig nyo. Kaya lang yung headlight niya is hindi battery operated.
Okay.
Nakarekta sa kanyang regular, which is easy, easy drive. So kapag paandarin natin ang kanyang motor, saka pa magsusupply ang ilaw ng kanyang Rusi. Yung mga Rusi dyan, operator, alam na nila yan na hindi battery operated ang kanilang headlight. Ang kanilang charging lang ang naka full wave. Where, whereas kung wala kayong makitang white red na wire na yan, is kulay black yan, panglima ng regulator yan po ay full wave talaga na regulator at naka-battery operated ang ating headlight. So ang gawin natin guys, tanggalin natin ang mga wire na nakakabit sa kanyang regulator, no? I-check muna natin ang supply ng white red na wire na yan. Kung goods ba ang output niya guys. Kailangan mo natin pandarin ulit. Kailangan mo natin i-double check ang supply ng white red na wire one kung goods ba o hindi. O nagkaroon ba ng paghina sa kanyang ilaw. So medyo may problema na rin ang ating bulb tester guys. So ilapat lang natin ang ating bulb tester. Yun, oh, umilaw na ang ating bulb tester guys, at nakita ko napakahina ang supply ng white red na wire, which is nakakonect sa yellow, wire, yellow na wire na naunang regulator ni Bossing. Yung stock na wire talaga sa kanyang regulator guys ha. Doon kasi kinonect ng naunang mekaniko yung white red na wire na yan. Yan po ay connected papunta sa headlight, yung yellow na wire sa ating stock na regulator. So sa nakita ko guys, medyo mahina talaga.
Ang ilaw ng ating uh, red, red white na wire, no? So, indication yan na mahina rin ang supply ng ating headlight. You know? Kita nyo ba yan guys? Napakakulimlim ng ilaw ng ating headlight. Dahil na rin is may problema na talaga ang kanyang regulator na kinabit. So, ang naunang naobserbahan ni Bossing guys is nagdi-drain ng kanyang battery habang kalaunan nararamdaman na ni Bossing na parang unti-unting namamatay ang kanyang motor at nagsishort ang supply ng kanyang battery. Ito ay pinalitan ni Bossing na bagong busina guys. So yung kulay na bilog na itim yan, yan po ay horn ni Bossing. Bago po yan, pero hindi pa rin gumagana ang busina ni Bossing kahit bago pa rin yan. Kaya baka sa tingin ni Bossing yun unang uh, busina niya ay hindi sira. Kaya lang naunang shop na pinakumpuni niya guys ay pinilit pinalitan ng busina kasi daw sira yung busina. Pero hindi pa rin gumagana guys. Pumipiyok pa rin ang kanyang busina. Naka, ibig sabihin na hindi talaga nagcha-charge ang regulator na yan. Although mayroong kaunting supply na lumalabas is yun na lang ang papaandar sa kanyang C D I. Pero yung electrical system talaga ni Bossing guys ay hindi talaga gumagana at parang nagsishort, nagsishort talaga siya. So pinaka the best gawin is palitan natin ng bagong regulator na pang full wave talaga at hindi pang Rusi. Tulad ng kinabit ng naunang mekaniko na pinuntahan niya.
Okay.
Ito ay pinacheck niya ano, kaya ng umaga. So yung busina na yan guys, kasama na yan sa pinalit ng naunang mekaniko kaninang umaga. Hindi pa rin nagpa-function ng normal at pumipiyok pa rin ang kanyang busina. So mamalaman natin yan guys mamaya once magpapalit na tayo ng bagong regulator. Dapat kasi itong uh, ating uh, tester ay hindi umilaw guys, no? Kapag nilagay natin sa body ground at nilagay natin ang ating tester sa lighting na wire. So kapag umilaw ang ating lighting na wire at ang ating, ating bulb tester ay nasa ground, nangahulugan guys na problemado na talaga ang ating regulator. Yun, no? May kaunting ilaw ang ating oh, lighting na wire. So yung kulay yellow na wire na yan guys, yun, no? Sa ating regulator. At yung blue-white na connection niya papunta sa ating stator. Dapat ang umilaw lang guys is yung yellow na wire at saka yung kulay pink na wire. Wala siyang ground connection kasi nga is full wave na ang ating stator. Na-check ko rin ang yellow na wire na yan guys. So yung hinawakan ko, wala siyang supply, no? So ang gawin natin, i-check natin itong U-box cover na ito. Kailangan na silipin natin ang sitwasyon ng wire na yan kung bakit wala siyang supply. At yan ang kinabitan ng white-red na wire sa kanyang regulator na Rusi.
A few minutes later.
So ito na guys, nakuha na natin yung U-box cover upon checking. Yun, no, nakatiwangwang ang kulay yellow na wire at walang connection. Naka-open wire lang siya, no. So Lods, Idol, Pops, anong gawin natin dyan? Lagyan natin yan ng positive accessory guys.
So, paano ba yan lagyan ng positive accessory? Pupunta lang tayo sa flasher. Yung tinuro ko na harness na yan. Nandiyan na connect yung flasher niya. Meron yung kulay orange na wire dyan na positive accessory. Lalagyan natin ng positive accessory ng wire ng yellow na yan para mayroon na siyang supply pag magpalit na tayo ng bagong regulator. Kasi dyan natin i-connect yung kulay black na wire yan guys. Then sa kulay yellow na wire na yan.
Okay.
Kasi yan po ang magsusupply papunta sa ating headlight at taillight at pati na rin dashboard para automatiko naka-battery operated na siya. So kukuha tayo ng wire at dudugtungin natin yung kulay yellow na wire na yan at makukuha tayo ng positive accessory sa kanyang flasher. Yung kulay orange, hindi yung kulay sky blue. Kasi yung kulay sky blue yan po ay output accessory ng ating flasher. Yung orange lang kasi kapag Suzuki, orange ang ating positive accessory na wire na dapat nating kunan ng supply kapag tayo ay nakakabit ng mga accessories ng mga ilaw. So dyan tayo magtatabas. Kasi yan ang pinakamalapit na access para makakuha tayo ng positive accessory na dudugtong natin sa kulay yellow na wire ni Bossing. Before ni Bossing pumunta sa shop guys, ay plano niya sanang bumili ng bagong battery. Kaya lang talaga, yung pinuntahan niya na unang shop is nagre-recommend na wag mo na sanang, wag mo nang bumili ng battery. Ipapacheck mo na sa ibang shop yung kanyang charging. Kasi yung pinuntahan niya shop guys ay parang ah, uh, uh, nagdadalawang isip i-troubleshoot ang kanyang charging, no? So, yun na nga is nadublihan ng gastos si Bossing. Kaya ng umaga at the same time sa atin shop is makagastos siya ulit. So, yun, nadugtungan na natin ang ating wire ng kulay orange na wire. Tapos itong kulay yellow na wire guys, idudugtong na natin yung ikakabit natin na wire na bago. Para automatic, may supply na, na positive sa ating yellow na wire. Ay, siyempre, ko ay bago pa sa ating channel, sa tingin mo video itong ginawa ko ay malaking tulong. Huwag mo sanang kalimutang mag-subscribe bilang sa ating YouTube channel at pakipanood na rin sa Facebook page kung sa Facebook ka nakapanood. So, yun nga nga, nadugtong na natin guys. So, huwag natin kalimutan lagyan ng electrical tape para iwas spark spark sa ating mga harness at magkaroon pa ng problema sa ating electrical system. So, yun, nakabitan na natin siya. Diyan tayo kumabit guys ha. Yung kulay orange yan, huwag yung kulay blue ha. Tandaan nyo. So, goods na rin yung itong kulay yellow na wire. So, ito yung magsusupply na wire na positive accessory ng ating kulay yellow na wire sa ating regulator sa itaas. Dito yan guys. Ito yan, dito yan. So, hindi natin ma-check yan kasi nga yung battery ni Bossing is mahina, no? At hindi pa ba nakakargahan sa ating bagong regulator.
Okay.
So ito na nga guys, nakakuha natin ng bagong regulator. So ang ginamit nating regulator ay Skygo. So medyo mahaba yung kulay blue-white na wire na yan. So paputulin natin yung mamaya. Ang una natin ikabit is yung kulay positive na kulay black. Yung yellow na wire yan guys, yung dinugtungan, dinugtungan natin sa ibaba na kulay orange. Automatic positive accessory na yan. At kakabit natin ang kulay black na wire sa ating regulator na pang Skygo. So siyempre, lagyan mo natin ng electrical tape bawat isa para maiwasan natin magkaroon ng aberya o grounded sa ating ginawang trabaho. So ito ay malaking tulong sa mga nagdi-D I Y, nagdi-D I Y guys, no? O nagpaplano magsubok mag-troubleshoot sa kanilang motor. Kapag iyong motor ay naka full wave na at naka-experience ng ganitong senaryo, humihina ang headlight at kalaunan nagde-drain ang battery. At asahan nyo guys, kapag tumatakbo kayo ng mahabang oras ay parang namamatay-matay ang inyong motor at parang nasi-short sa supply ng kuryente. So alam nyo na ang problema, walang iba kundi ang kanyang charging system. Pagkatapos ng kulay yellow na wire guys, ang next natin ikabit is yung kulay red ng ating regulator at kulay red ng ating uh, electrical harness. Siyempre tape, huwag natin kalimutan. Pagkatapos may kabit natin ng dalawang kulay red, ang next naman is yung ang ating kulay pink, which is white red naman sa charging ng ating stock na harness.
Okay.
So pagkatapos ma-splice, lagyan ng electrical tape. Yun. So next naman is yung kulay yellow natin sa ating regulator at yung kulay blue-white na connect sa ating stator na karekta. Splice na natin. At pagkatapos, electrical tape. So yun, review lang natin guys. Blue, white na yellow connected, green at saka black, white, ground. Yung white, red at saka pink is charging. Yung red to red is ang ating battery. So, so syempre, ito na yung moment of truth o katotohanan kung maisalba ba natin ni Bossing ang kanyang battery na unti-unti nang namamatay at makatipid si Bossing makabili ng bagong battery. O na natin at syempre, kailangan natin pa na rin.
Andar na ron.
Let's go!
Andar siya.
So yun guys, umandar ang ating motor at umilaw na ating charging. Nag-i-increase na ang voltahe ng ating charging guys. Di katulad ng una is medyo makulimlim talaga at napakahina. Ayun no, malakas na siya. So dito na natin malalaman na naging okay ang ating pagpalit ng regulator once may kabit na natin ang kanyang fuse.
Arang na siya. Kusog na siya.
Since ang fuse niya guys ay tinanggal natin.
Sige na kay revolution nimo di ba sa makusog.
So ibig sabihin no, ito ay walang fuse at umandar, goods na ang ating charging guys.
Taan na siya kay murag
Kasi nag-i-increase na rin ang ilaw ng ating neutral.
Ate tala fuse daw. Sige tala to fuse.
At ito na lang kulang is may kabit na natin ang kanyang fuse.
Kay Tayo itong fuse ito.
Dito natin malalaman kung tama ba ang ating desisyon na magpalit ng regulator guys.
Kaya wala matestingan ko na Stop na itong regulator. Ano,
At may salba ba natin ang uh, malapit ng mamatay na battery ni Bossing na Quantum.
ang init man yung regulator. So, abnormal gitu init na gid kayo.
Nasayangan si Bossing kasi guys, kasi yung battery niya is napakamahal pa naman ang bili niyan.
Okay, suksok na.
Yan o, Quantum, klarong-klaro. Nakaplano pa naman sa bumili ng bagong battery. Kaya lang, baka magdi-drain na naman uli dahil nga sa may problema ang kanyang electrical system. Baka daw grounded or baka daw ang regulator ng problema sa maraming baka-baka guys. Importante is matroubleshoot natin at napadpad si Bossing sa ating shop. At dito natin na-check ang problema ng kanyang motor. Medyo nahirapan si Bossing ikabit ng kanyang fuse kasi maliit po ang fuse box ng ating Suzuki Smash at napa, napa, napailalim pa ng maraming <laughs> mga gamit niya sa kanyang U-box. So tayo ang makakabit ng kanyang fuse. Kaya bilisan natin ng kaunti. So ayan guys, one hand yan ha. <laughs> Yung isa nating kamay is nasa camera at yung isang kamay natin is nasa fuse. Yun, naikabit na natin siya guys. So dito natin ma-check sa ating dashboard. Yun oh. Ilang segundo, minuto lang yun guys, no? Napalakas na natin ang ilaw ng kanyang neutral. Automatic na charge na ang ating regulator. So dito talaga natin na-confirm guys na regulator talaga ang problema sa motor ni Bossing kung bakit naka-experience siya na paghina ng battery at unti-unting namamatay.
Tingog mo sir bato. Yeah, di ba tingog niya. Hindi lang kanin syagit na gyud.
So dito sa time na to guys, no, lalakas na rin ang tunog ng kanyang busina na bagong bili ni Bossing.
Kaya to. Diferensyado yung regulator kay ang gitao na to kuan.
Tapos pakiramdaman natin kabusing ang uh, sitwasyon, ang init ng ating regulator. So ganito dapat ang init ng regulator guys, yung mahawakan mo ang ating regulator. Kasi kapag hindi yan mahawakan, medyo mainit after ng ilang minuto na mandar, problemado ang ating regulator na kinabit. Or sa regulator talaga ang uh, karakteristik na mainit talaga siya. Pero sa ating regulator na kinabit, since kay go goods naman siya guys, no? At hindi na siya mainit. Yung busina ni Bossing na nauna, ikabit natin yung original niya guys. Kasi walang problema yun. Na papalit tuloy si Bossing na bagong busina. Malakas na rin ang ilaw natin neutral. Ibig sabihin guys, na isalba natin ang battery ni Bossing. You know, nakatipid na si Bossing guys.
Ako na no, kusog na. Oh, di ba?
Hindi na siya makabili pa ng battery, kundi regulator na lang ang kanyang babayaran.
Lahi ra oh, lahi ra kayo, di ba? Oh, diferensyado mo.
You know?
Syagit na ba nimong kuan? Kay obserbaran ni man imong headlight.
Kasi nakaplano si Bossing guys na ipaparehistro, i-renew niya ang kanyang motor bukas kasi nga is walang busina, walang signal, at saka mahina ang kanyang headlight.
Kuan, mukusog na po ni siya. Oh. Oh, di ba? <laughs> Oh, kasag headlight oh.
So yun, malakas na rin ang ilaw ng kanyang headlight guys.
Gaya na, kandila na.
Oh. Di katulad ng una is napakakulimlim.
Kay Sky Ang regulator ang tawag.
Dahil dala na rin is mahina ang charging ng kanyang regulator. Since malakas na ang ilaw ng ating regulator guys, pasadong pasado na ito bukas kapag si Bossing ay magpaparehistro. So itong re- regulator na Rusi, huwag nyo na ito ikabit guys.
Okay.
Huwag, mas magkakabit lang kayo ng five wires na pang full wave talaga na regulator. So ito yung intended lang na pang Rusi talaga. Yun, no? Yan po ay Rusi. Basta mayroon kayo makitang white red na wire na guys, na stripe na pang lima, pang Rusi po yan. At hindi yan pang battery operated na pang five wires. Yun lang guys, no, kapag yung motor expert sa itong scenario, lalo sa mga full wave user, at least may idea na kayo. At huwag natin kalimutan, i-shout out ang ating customer, yung pogi na yan, at yung owner ng Suzuki Smash. Maraming maraming salamat at syempre, shout out sa ating napakasipag mekaniko. Ride safe. God bless. See you sa aking next video.